O yun o mga amigo, mayroon dumadaang balyena. Ayan o. Oh. Kita na yan pag nasa ano na, nailip na. Ayan o, oh, nausok ang likod o.
Tingnan mo yung ulo, kalayo.
So, dalawang piraso.
Pero yung buntot hindi.
Ilan? Dalawa, tatlo?
Tatlo.
Uy, nasa naman na nga. Mag-asa-asawa man lang sana yan. Bakit manubra na isa?
Anak.
Pare-parehas man ang laki.
Dalawa din ito, dalawa. Isa lang yan. Dalawa yan.
Isa lang yan. Ayun, nakapag-uwi na yung ating service. Ayun mga amigo, alas 6:26. Sana makahuli kami ngayon sa araw. Hapon iisang piraso. Ayun, maganda na ba ang agos? Baka may kakain lang din. Yun, may tatlo naman kanina. Salamat at meron na mga amigo. Ayan. Maghihintay lang uli kung kailan kakain. Kahapon yung ating series nakadala ng hole ng big tuna pero sa ibang buya. Ayun, nagdayo na yata uli. Parang nagsidayo na naman. Ayun, parehas nang dumayo yung ating service sa ibang payaw. Mas maganda sana kung pag-uwi may dala. Tapos tayo dito. Kami dito sana makahuli din. Ayun. Yun nga palang binabantong kagabi mga amigo, kasabay nun sa amin na pasibad na nalagot. Eh, kumain daw yun ay alas 12 pa. Alas 12:30 ng hating ng pamadaling araw, nalagot. Hindi rin nila nahuli. Yun, pantatlo sana nila yun mga amigo dahil may karga na silang dalawa. Ibig sabihin lang talaga, yan eh, hindi talaga sabihin nila na kaya nalalagot ay nasa paghahawak. Talagang mayroong ganun. Pagka sumubra na kasi sa tagal yan, kahit pag inalalayan mo ng masyado, kumbaga man ay medyo kulang sa diin ang bira mo, at tumagal, lalong nalalagot gawa ng nagagasgas ng nagagasgas yung nylon na yun sa pagkakatali. Kaya sa kailangan sa umpisa pa lang, talagang isasagad mo doon sa halos capacity ng kakayanan ng nylon. Pagka nalagot, ay di, maigi, hindi ka napagod, hindi ka masyadong nagtagal. Pag hindi nalagot, ay di humahuhuli gawa ng yung isda, mapapagod ka agad, gawa ng persado siya eh. Sabi, namimirsa siya. Pero pag aalalayan yan mga amigo, ilang beses na kami sinipira ng ganyan na masyadong alalay ang pagbabanton. Pag inabot yan ng lumagpas na yan ng 12 oras, bihirang-bihira ng mahuhuli mo yan. Kadalasan yan nalalagot na. Pero nakikipagsapalaran pa din na mahuli. Kaya lang talagang parang hindi na, maliit na maliit na yung chance. Basta tumagal ng ganong katagal. Yun, kadalasan ay ano, ang mga pagpapahuli yan, 3-4 na oras huli na.
Oh, ganun karamihan. Isang beses yun, nakahuli kami ng 16 hours namin binanton. Isang beses nangyari yun. Pero karamihan namin mas madali, 3.5, 3 oras, 1.5. Yun, yung aming huling nahuli, isang oras lang. Yun, daming kinainan ngayon mga amigo ng bultuhan. Baka siguro yung mga naririnig natin na monitor, hindi ko na mabilang, pero hindi na bababa sa mga 15 piraso. O, yung namomonitor lang namin yun, ay paano yung hindi pa. Marami pa nagbabanton, yung iba walang radyo, yung iba may radyo, malayo, hindi natin na kopya dito. Yung mga lang natin, yung mga na-monitor lang natin sa radyo. Hindi na mga kinsihan na yung kwan. Pero ang nabalitaan kong huli mga amigo, yung kahapon mayroon daw tumabi na may karga. Hindi kasi doon sa lalagyan, itinabi, nakabalagbag lang doon sa ibabaw ng bangka nila. Tapos kay B3, dalawa, doon sa taga-Timunan, isa, saka isa kay Kuan, bali apat lang, lima, limang piraso lang yung nahuli, pero yung lagot mga amigo, nasa 15 na. O, talagang ganon, mas lamang ang lagot. Oo. Mabuti nga lang mga amigo, nung nakaraang taon, dalawang beses lang kami kinainan, huli parehas. Pero talagang ganyan, tsambahan yan, lalo na pag medyo bumikil yung pagkakatali mo sa kwan, parang yun ang nangyari kagabi, yung pagkakatali doon sa tensor niya, sa sibol, doon siya naputol. Baka masyadong ipit yung nylon, bikil yung pagkakabutno, doon siya naputol sa butno ay. Sana may kumain. Ayan.
Oh, lamarang, pinakamay ng apat, or.
Ay kami na may mga lamarang-lamarang na din, baka iti mga isang oblong na.
Wala na lamarang ko, isang latag ito mahigit, or.
Ano na?
Mahigit isang latag, itong lamarang ko.
Kopya, kopya. Oh. Ito sa amin mga isang oblong lang naman.
Ay, pandalawang pa, hindi malapad-lapad na sa dalawang file. Isang lapad na yun, isang kamada na, sobra, or.
Abay, marami ano. Eh, mga pinagdayuhan ng series.
Kada roving, habang namamataw, lamarang. Pag ayaw kumain sa barilis at wala na sa lamarang, nasa na po sa kabilang buya, or.
So, kay ano. Oh, ano pa? Ano? Aro, natanggal pa lang, oy. Magandang pagkakatalit, natanggal. Ibalik ninyo, di ibabaw ninyo, oy. Hindi maikabit yan.
Sa gundo.
Patay, 5 piraso di, mahina din ang luna, 15 kilos.
Oh, pero ibalik ninyo, hindi mo maikabit yan.
Pag dito na ay walang mangyayari.
Ibabaw yung palangoy. Ah, oh, dandahan lang, huwag mo na ilinsad. Maibatong lang. Oo, ayan. Tanggal yung palangoy sa buto sa ilalim.
Paano eh, hindi na pa nabali yung wala, pagdating.
Ay, hindi palangoy ng series na ay hinikit nila, nasa ilalim ay hindi mo matatanggal mo rin doon sa dress iyat. Hindi mo maiangat yan pag di mo tinanggal doon sa hulihan.
Ay, oo.
Dalawa ang tatalian niya. Hala sige, ito na, okay naman ah.
Ay, dala.
Lamarang.
Ang dami ng laman ng war.
Ilang piraso yung lamarang?
Dalawa.
Oh, dalawang lamarang daw, ba na?
Laki na rin tama dito, Mika. Ay, itong pagkwan-kwan nga lang tayo ng baril tayo, tumagat, or?
Ay, oo, makakatulong-tulong na yan. Kahit pa paano.
Ay, pag yung basta lang sa mga sir na kubo, ay, yatay ko nag-ano kayo dito. Basta lang kayo pataw ng pataw din, hindi mo nakakapwedeng ibang diskarte, wala mangyayari.
Ah, Jero. Ay, hala sige. Hala sige, Hogan. Adi, bantay-bantay na lang muna. Ya, ganun din naman. Pauli-uli, wala lalong napapala.
Kopya nga, kopya. Alam dito, Rick, ha? Gandang morning, ha?
Hala ka na morning. O, yun o mga amigo, mayroon dumadaang balyena. Yan o.
Kita, kita.
Kita na yan pag nasa ano na, mainit na. Ayan o, oh, nausok ang likod.
Tinan mo yung ulo, kalayo.
O, so, dalawang piraso.
Pero yung buntot hindi Tatlo.
Ilan, dalawa, tatlo? Uy, nasa naman na nga, mag-asa-asawa man lang sana yan. Bakit manubra na isa?
Anak.
Pare-parehas man ang laki.
Dalawa din ito, dalawa. Isa lang yan. Dalawa yan.
Isa lang yan.
Isa lang yan.
Ay, sarang mahaba lang, no?
Oo.
Oo, balugbog lang yung isa. Oh, ang likod ko.
Yung ano niya yung dito, yung parang silip niya. Ay, dalawa lang yata yan. Oh.
Yan, sinasamahan niya ng mga bigtuna, mga amigo. Ay, pag pumirmi yan sa buya, yan.
Hindi lumayo ba? Doon lang yan.
Ang kaso pag nakadaan niya ng buya na maraming talimago, yung laman na yan, yung nasama dyan na barilis, yung bigtuna. Minsan nagpapaiwan na sa payaw. Ngayon kung wala namang laman yung payaw, baka yung laman pa sa payaw ang sumama dyan. <laughs>
Ulo! Ay, kalalaking bulto, ano?
Ang laki. Ganyan kaya kalalaki ang mahuhuli mong tuna, no?
<laughs> Ito malaki ay ito. Yay. <laughs>
Barilis, ang mga bultuhan.
Aba.
Sayang.
Itong pinakamalaki ay.
Mahaba pa yan sa bangka natin.
Ba. Ito, tinan mo ito pag umangat.
Mahaba pa sa bangka natin.
Grabe.
Mahaba.
Pag ilalabas lang ang buong katawan yan, mas mahaba pa yan sa bangka natin.
Yan nga yung kaninang dumaan doon. Hindi pa lumayo lang. Sa ilalim lang siguro.
Singan sila na, singan pa na.
Nausok ang likod na yan.
Usok.
Siguro kung ang bilog ng katawan na yan,
Dalawa nga yun.
ang bilog ng katawan na yan kasi laki din sa bangka natin. Tapos mas mahaba pa.
Mahaba pa. Malalaki na yun. Punta natin. Sisid tayo. Di man na nga ano yan.
Sakay-sakay kayo sa likod.
Kukubo na bitaw mi.
Hindi man na nga ano yan.
Di. Dito mi, dito mi bangka na
Mahigop ka na yan. Butanding na butanding nga. Takot. Yung butanding sa tabi.
Dito mi bangka. Dito mi sa bangka na. Kaon kay makinon sa lamba.
Nung pagtali nito sa buya doon sa tabi.
Gana oh.
Ay kay grabing gipo ng parang talakitok yata yon.
Sabi kan jala ko. Tugo dong dong.
Magan.
Paglukso ko basos, tumatama paglukso ko. Butan aw yung ano ah, butanding na.
Yan, dalawang bagay lang yan. Pag hindi hindi sinamahan ng bikto na, ang bikto na yan, yan ang maiwan.
Gana di ay kuan.
Pero maiiwan yan, tuloy-tuloy siya eh. Pag may kasamang isda yan, maiwan yan dito. Marami itong maliliit ay, maraming pino. Yun oh. Ayun, nakapag-uwi na yung ating service. Oh.
Barilis.
Saan banda yan? Saan ka dumayan, El?
Doon sa malayo, yung sinunta niya nun. Pero ko nakita.
Ah.
May tinagalog doon nakatali.
Oo, sige.
Kaya bisa niya buta. Kaya natin ito. Maliit lang naman ito.
Pa, eh, ang tagal naman ng nakauwi yun.
Hala, hala, nakuha na yung nakuha niyo. Amigo, oy. Hala.
Ang magsabi doon na sinabihan namin.
Tagbaw.
Oo, dami na pag naglaot ngayon, wala pa.
Ta, basta mo kibot ta kani mo mga anting-anting siyo.
Ay,
Oh, ala, dako ro barliso.
Bukas na pati, ah. Eh, kasi posing doon sa laot-laot. Yan.
May ganso basta. Sigurado. Ay, nakapuno na sa kadugtungan. Isa na lang na naman.
Basta mo kibot na gid mo ang kuan siyo. Alam na.
Kibot ito. Kibot, kibot.
Iyay.
Ay, hindi ka mga red yan.
Sana all, oh. Makuha gini mo magdiretso, oy.
Uy, ito ko.
Lagi.
Labi ng
Wala ba sa yelo lang? Ha? Ba sa yelo? Kaya na.
Yung foreigner yata.
Pisa ta mahal.
Pahil, pahil.
Mahal. Pisa ka, ano ka magpili
Baka pwedeng dumaan dito, mahingi lang muna ng ano, ng lakay na.
Balik dito. Ah, ito mas babaw, dagan. Adto pa ka sa babaw mo dagan, ito ang hapon.
Kamay mo.
Ya, bisa mo. Sir.
Ano pala doon?
Ang ating isang service, hindi pa nadating. Hindi natin alam kung may isda yun. O, malalaman natin yan mamaya. Yun, salamat mga amigo. Puno na namin yung isang ano. Nakapuno na kami ng isang dugsungan. Sana magtuloy-tuloy. Maganda-ganda naman yung aming tayo. Nakahuli kami kagabi ng tatlo. Yung bultuhan kahapon, yung giant tuna, nalagot, sayang. Nalagot kagabi. Hirap talagang hulihin yan pagkahapon kumain, gawa ng pagkagabi, matagal pagurin yung isda. Gawa ng hindi nakatakbo ng malalim. Ayan oh, si Migo Bido yan oh. Oh, oh, nagbibinto ng mga pirit. Ayan oh.
Ay,
Oh, oh. Alo, pinuno na ang pirit.
puno na, puno na.
Dami na pamain mga amigo. Ayan oh, sa unahan oh. Oh, bangat din sila doon. Ayan oh. Yo, tuwang-tuwang kay Migo Bido oh. Doon sa kabila pa para hindi umabot. Uy, walang galunggong?
Pamain mga amigo. Pamain at saka ulam.
Ulam. Yan. Nakakalimutan ko yung ano ay. Gawa ng pag hindi pangkaraniwan dinadala na limutan. Yun ang masarap ngayon ah, yung breeding.
Ay, Breeding.
Yung breeding mix, oo.
Premix. Ay, oo. Sarap yun.
May pang-isda talaga na yun ay.
Yan ang masarap, pamprito.
Prito.
Uy, natanggal pa oh.
Walang galunggong ano, nahalo.
Natanggal pang isa. Ha?
May nahalong galunggong?
Wala. Buraw lang.
Buraw lang. Malay mo pati, isingit-singit ba sa madaling araw, biglang yan ang gusto. O di, meron.
Oo.
Pagtapos na mangundak, layo-layuan natin. Kaya hanggang madaling araw, malayo man talaga.
Oo.
Binalian man, hindi man binalian, pero mahinang-mahina silig.
Simi lang.
Mano kasi ay, pag malapit masyado, yung isda parang busog sila sa yung pagkain nila.
Oo.
Marami silang hinabol. Walang halong galunggong. Wala.
Buraw.
Malapit nang mapuno ang tabo. Oh.
Malapit na. Malapit na. Kain oh.
Oh. Birada na po do. Bah, hindi talaga matabas-tabas si Migo Francis ba?
Ay, di na matabas-tabas na.
Oh?
Ito naman.
Na.
Matuyang
Pagkatuyag baga.
yung batang alin nga.
Matuyag hani.
Yung batang asilin, matuyang.
Maraming tuta.
Batang Patnanungan.
Oo.
Saka maraming kabit.
Oh, yan oh. Kita mo na.
Sana yan lumundak.
Shout out dyan sa mga taga-Patnanungan. Oh, yan oh, taga-Patnanungan niya si tingin daw, tingin, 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 lingi.
Sana yan lumundak ng salumo doon.
Oo.
Maburaw.
May buraw, yan oh. Pwede magbabad-babad yan pag marami din lang. Oh. Pakilala ka, taga-Patnanungan. Yan oh. Shout out sa mga Patnanungan boys.
Shout out po dyan sa mga taga-Patnanungan.
Yan oh.
Oy! Oy, laglag! Oy!
Ah, diretso yun. Tubig.
Sayang.
<laughs> Bumalik ay lalaki pa yon pag ganon.
Hala, puno oh. Oh, namuti mga amigo oh, namuti oh, ilalim.
Oh, yan oh.
Namuti oh.
Malay mo mamaya ay kagabi may tatlo. Baka malay mo mamayang gabi mas maganda. At marami pagpipilian na pain ay hindi tayo gaano nakaunta kahapon ano.
Hindi.
Kaunti lang ang pirit natin.
Ay, galunggong, salamat po.
Ayun po, may galunggong pong nahalo oh.
Buhay, may buhay-buhay na akong area doon.
Na buraw, mas matagal mamatay yun.
Buraw.
Mas matibay yung buraw. Ayan mga amigo. Gabi na uli. May isa naman kami ngayong maghapon. Hindi pa natin alam kung talagang isa o may karagdagan pa. Gawa na yung aming service. Hindi pa naman dumating. Nasa dayo pa. So, malay natin kung may huli o ano pagdating. Kahit lamarang man lang, ari mo na. Oh, yun. Tapos na uli ang maghapon mga amigo. Sana mamayang gabi meron uli. Hindi naman na zero ngayong araw. Mayroon naman. Nakahuli ng isa yung ating service. Hindi nga lang dito sa aming payaw na tinatayuan. Dumayo siya sa ibang payaw. Yun. Sana mayroon uli mamaya. Abang lang mga amigo para malaman natin kung talagang mayroon. Doon natin yan malalaman kung makakahuli kami sa susunod uli nating video. Yun. Maraming salamat mga amigo.